Aktres na si Rita Daniela, nagsalita na tungkol sa estado ng relasyon nila ng basketbolistang si Mclaude Guadaña. Nagsalita na ang aktres na si Rita Daniela tungkol sa estado ng relasyon nila ng basketbolistang si Mclaude Guadaña. Sa ulat ni Athena Imperial sa 24 Oras Weekend kamakailan, sinabi ng aktres na exclusively dating sila ng basketbolista. Bagamat inamin niyang kinakabahan siya, sinabi ni Rita na never daw siyang nag-flex ng tao sa publiko.
I think we are exclusively dating. I think we are. Yeah. We're really enjoying each other's company talaga. I don't want to rush things. At kinabahan din ako. <laughs> Never po akong nag-flex ng tao actually, publicly. Hindi ako makapaniwala that everyone feels so happy for me and for us.
Naunang nakitang magkasama sina Rita at Mclaude sa birthday bash ng aktres noong September 2025. Matatandaang kasama ni Rita si Mclaude nung tinanggap niya ang award bilang Best Actress para sa kanyang performance sa Madawag ang Landas Patungong Pag-asa sa Sinag Maynila 2025 noong nakaraang buwan.
Grabe. Thank you, Lord, of course. Iba ka, nag-iisa ka talaga. Of course, thank you to New Sunrise Films, to our producers, GMA, of course, Sparkle Family. Thank you to... Grabe, nakakakaba pala dito. It's actually my first time in Sinag Maynila, to be a part of Sinag Maynila. And sobrang nataon naman po that I recently celebrated my 20th anniversary in show business. And <laughs> the thing is, grabe, sobrang reward. I am also dedicating this award to my son, Uno, and I hope that, if you watch this film one day, I hope Nanay makes you proud. And of course, this award, I want to thank one of my mentors and my director, Direk Joel Lamangan. He's also one of my fathers in show business, who has been guiding me since I was 14 years old. And I'm so grateful that we're still here, we're still working together. And thank you so much for making me the best actress tonight. Thank you. Thank you so much po, Sinag Maynila. Again, at sa lahat po ng bumubuo for really appreciating my craft. Mabuhay ang pelikulang Pilipino.
Pero sino nga ba si Mclaude Guadaña?
Si Mclaude ay isang basketballistang naglalaro para sa Lyceum of the Philippines University Pirates. Isinilang siya noong April 29, 2001 at 6'11 ang kanyang height. Bukod sa pagiging basketballista, si Mclaude ay isa ring model. Ayon naman sa ulat ng GMA Integrated News, nagbukas ng restaurant si Mclaude at ang mga kaibigan niya noong pandemya. Sa kasalukuyan ay chairman ng Sangguniang Kabataan si Mclaude sa kanilang barangay sa Tagaytay City.